Ang kwento ni Juan, ang alamat ng Sierra Madre.
Noong unang panahon bago dumating ang mga dayuhan, ang lupain ng Luzon ay isang paraiso. Ang mga kagubatan ay masagana, ang mga ilog ay malinis, at ang buhay ng mga sinaunang tao ay puno ng kasiyahan at kasaganaan. Sa silangang bahagi ng isla ay nakatira ang isang magandang babae na ang pangalan ay Sierra. Si Sierra ay hindi lamang isang babae, siya ay isang diyosa, tagapangalaga ng kalikasan. Minamahal niya ang bawat puno, bawat hayop at bawat ibon sa kanyang nasasakupan. Tuwing siya ay naglalakad sa kagubatan, parang sumasayaw ang mga dahon. Ang kanyang buhok ay kasing haba at kasing itim ng gabi. Kasama niya ang kanyang dalawang anak, sina Iloco at Tagalo. Si Iloco ay matapang at handang tuklasin ang kagubatan. Si Tagalo ay masayahin at malapit sa kalikasan. Namana nila ang pagmamahal ng kanilang ina sa inang kalikasan. Madalas umupo si Sierra sa pinakamataas na bundok. Masaya siyang pinapanood ang paglaki ng kanyang mga anak. Ngunit dumating ang pagbabago. Isang Diyos mula sa dagat ang lumitaw. Ang pangalan niya ay Lusong. Nagdulot siya ng takot at pagkawasak. Nais niyang makuha ang puso ni Sierra. "Sierra, maging akin ka," ang sigaw niya. Nangamba si Sierra para sa kanyang mga anak. Tinawag niya sina Iloco at Tagalo. "Kasama ka naming lalaban. Tumakbo sa kanluran, huwag lilingon." Nagyakap sila sa huling sandali. Hinarap ni Sierra si Lusong. Nakiusap sa ama na gawin siyang pangharang sa baha. Naging kabundukan siya. Tinamaan siya ng hangin at ulan. Nagtagumpay siya, naharang niya ang paparating na mataas na tubig. Naramdaman ng mga anak at mga tao ang pagmamahal ni Sierra. Nakita nila ang bundok, ang kanilang ina. Tinawag itong Sierra Madre. Naging pangharang sa bagyo. Nagalit si Luzong. Ang bundok ay simbolo ng sakripisyo. Mula ngayon, tayo ang tatayo bilang tagapag-ingat. Niyakap ng Sierra Madre ang kapuluan. Ito na ang oras upang suklian natin ng pag-ibig ang mundong nagmahal sa atin. At ito ang alamat ng bundok ng Sierra Madre. Salamat sa panonood. Para sa iba pang kwentong alamat, i-like, i-share at mag-subscribe na.